At ari na nga guys, nagpaapoy na din ng paglulutuan ng sopas. Ariyan guys, oh. Dini na rin. At ari na nga yung tulyaset, inilagay na din eh. Yan, pagayang-gaya lang natin yan. Paiinitin natin are ng garne. Yan, kita nyo gare. Ilalagay na natin yung mantika at ating paiinitin din yan. Yung mantika natin yan. Kaunti lang aray. Yan, gayaan lang yan. Ating ikalat ng kaunti, basa-basain natin yung mga gilid-gilid. Basa-basain daw naman eh. Ayan, gayaan lang ng gayaan niya. Halo-haloin natin. At ilagay na nga natin aring mga karning are. Yan. Unahin natin yung taba. Ating iprito. Yan. Pritoin lang natin ng papagayan yan. Hayaan natin na mag golden and brown. Wow, sana all. Yan. Ating halo-halo lang ng papagayan yan. Yan. Para hindi magdikit-dikit dun sa tulyasik. Yan. At ari na nga, ilagay na rin natin yung ano, yung laman. Yan. Ngayon lang natin halo-halo lang ulit nang hindi yan magdikit-dikit. Halo-halo lang ang papagayan yan. Laging halo lang ng halo. Yan. Laging papagarni ha, huwag papagayan. O kita nyo ka, nagdidikit-dikit na nga. Yan, halo-haloin lang natin. Yan, nang hindi magdikit-dikit. Yan, edi pagkatapos nga eh, ilalagay na rin diyan yung mga kailangan dapat ilagay. Ng dire-diretso na rin. Yan, kaya halo-halo, pareho. Halo-haloin pa rin yan. Ayun na nga sibuyas at bawang. Inilagay na rin. Isinama na sa gisa para masarap. Yan, kita nyo gayan, no. Diga. Gayan lang ng gayan yan. Laging papagayan, papagarne, huwag yung papagayon. Yan, gayan lang ng gayan. O, di baga. O, yan. Halo-halo lang natin ang papagayan yan na. O, di kay kasarap na niyan. Pwede nang hanguin. <laughs> Wag muna, hindi pa naman tapos yan. Inilagay na rin yung ano, yung mga ano ganun tawag. Basta ayan na yan. Yung mga anong yan. Mga ganyan yan. Yan. Ating halo-halo lang ulit ng papagayan yan. Yan. Kadami ng lahok. O, di ka. Ayan. Halo-halo lang natin yan. Basta papagay lang ng papagay ng halo ha. O, yun o. Di ka. Pagkakasarap na niyan. O. Yan. Nilagay na rin yung mga pampalasa na yan. Ayun, patis yan ha. O. Ayan. Halo-haloin lang ulit ng halo-haloin. Yan. Kita nyo asbok, asbok na eh ang ano, tulyasi. O, yan. Halo-haloin lang ng papagayan, papagayan. Basta ilalagay na din yung mga pampalasa inyo. Tingnan na lang kung ano yun ha. Ayan. Basta hinahalo-halo ko lang are. Sila na naglalagay ng pampalasa. Kailangan <laughs> gayan yung ginagawa ko diyan. Oh, kita nyo gayan. Oh, yun yung paminta.
Yan, ilang nang gayaan yan na. Ito nyo, asbok na eh. Oh, yan, nilagay na yung ano, nawasa. <laughs> Madaming nawasa yan, guys. Oh, ating pakukuluin lang yan. Nailagay na nga bagay yung bitsin diyan. At saka yun, yung ating hayaan lang ang gayaan yan. Ating damihan na ng gatong yan para mabilis kumulo. Yan o, yan, nakulo na ang ating ano, sopas. Yung ating nawasa, nakulo na. Kaya lang natin ang gayaan yan. Kumulo ng kumulo. Yan o, ang lakas ng ating gatong, ng ating apoy. Kaya lang natin gayaan yan. Ayan o, kulong-kulo. Ilagay na rin natin yung sa sopas. Ayan, macaroni. Ayan, hayaan lang natin yan lumambot. Yan, 2 kilo nga pala yan guys. Yung ating sopasin na yan. Oh, yun oh, kita nyo ang sarap na niyan. Pagkagayaan baga naman ang sabaw. Ang pagkakasarap. Ayun nga pala dinagdagan ng ano, ng nawasa. Gawa ng kakaunti nga naman yung sabaw. 2 kilo yan. Yan oh. Kaya lang ulit natin yung kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ang ating macaroni. Yan, oh. Ito na, napakasarap na niyan guys. Oh ha. Pagkagayang ga naman ng sabaw, digat magpapawis-pawis ka diyan. At ari nga pala din ay inilagay na rin aring hotdog na rin para dire-diretso na din yan. Yun, oh, ang sarap na niyang hotdog na yan eh. Pagkagayang ga naman yan. Oh ha, antayin ulit natin yung kumulo. At ari na nga aking hahanguin, nakita nyo yung aking panghango na yon. <laughs> Yan, para mabilis ang ano, paghahango. Luto na yan guys. Yun, oh, ating hanguin lang ang hanguin na papagayan yan. No, kuha na kayo ng inyong lalagyan guys. At saka din naman ilalagay na natin yung ano, yung gatas na yan. Yan, luto na yan guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood. If you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Uwel TV. Maraming salamat po. Yan, kuha na kayo ng inyong lalagyan guys.